Hello guys! Welcome na naman sa panibago ng buhay ko. Ayan, for today's video, gagawa tayo ng crispy crunchy tempura at home.
Mm. Mm. Crunchy.
Ayan, para mapamura tayo. Kasi kung bibili natin yan sa labas, ay napakamahal. So, gawa na lang tayo sa bahay at simpleng-simple lang. Ito ang aking ginawa. So, ayan, nagready ako ng uh, farina or harina at yung shrimp na nabalatan na. So, ayan ang aking harina. Linagyan ko lang yan ng, ng garlic at garlic powder, uh, pepper, at konting salt. So, ayan ang aking egg at shrimp. So, ayan, ang gagawin natin, ibabad muna natin sa farina or harina, then ibabad sa itlog, then ibabad natin sa cornstarch. Ay, cornstarch. <laughs> Breading mix. Ay, ano ba yan? But breading mix? <laughs> Pane grattugiato or breadcrumbs nga. So, ayan. Tulog, antok pa yata ako. So, ayan. Guys, paulit-ulit lang natin ang procedure. So, yung sa harina, linagyan ko lang talaga ng um, garlic powder yon at salt at pepper. Pero napakasarap niya guys. Talagang nagustuhan siya ng bata. So, pasok na pasok yan sa mga bata na hindi nakain ng shrimp. And kasi si Gavin, hindi yun talaga nakain ng shrimp. Lalo na ko yung may sabaw na luto na sinigang, mga ganon. So, yan, ginawa ko. Yan nga, tempura para kainin ng bata. So, inulit-ulit ko lang yung procedure hanggang sa matapos ko lahat ng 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 aking babalutin. Ayan. Kasi talagang nakakakain lang kami ng tempura pag sa labas kami kakain dahil nga hindi kami nagawa sa bahay. So first time ko yung gumawa pero napakasarap niya dahil uh, nagustuhan talaga ng bata. So syempre pag sa labas, hindi siya nakain dahil nga inuuna yung laro pagkakain kami sa labas. So ayan lahat ng nagawa ko guys. So sulit na sulit ang pagod mo sa pagluto. So ayan, nag-prepare na rin ako ng mantika. Syempre hanggang sa uminit, then linagay ko na yung, noong kumukulo na, linagay ko na yung tempura para maluto. So ayan, mabilis lang din siyang maluto guys. So hindi ka maiinip sa pagluto gaya ng Chicken Joy, mga ganyan. So ayan, try na ninyong gawin. Mm-hmm. So napakasarap talaga niya. So paulit-ulit lang yung procedure, wala nang iba. So yung iba, syempre nagawa na nila at iba ang kanilang recipe. Yan lang akong ang aking recipe pero labas ay napakasarap at crunchy. Ayan.
So, hindi mo na kailangang uh, lumabas kung gusto mo nang kumain ng tempura. Gawa na lang sa bahay. At alam mo pang malinis yung food na ginawa mo. So, ayan. Paulit-ulit lang at yun na. Mabubusog ka talaga. Siyempre, kung sa bahay gagawin yan, madaming makakain mo, makakamura ka na. Bonding na din ng, ng inyong pamilya kung kayo ay nasa bahay lang, di ba? So, yun guys, magpapaalam na ako. Bye! See you next video!